Hindi matatawaran ang kahalagahan ng comics sa kasaysayan ng mga Pilipino. Hindi lang bilang libangan, naging mabisa rin itong balon ng kaalaman. Sa segment na ito ng Comics ng Pinoy T V ay pagbabalikang tanaw natin ang naging role ng comics sa kasaysayan ng mga Pinoy. Ang historical story natin ngayon,
Sa araw na ito ng kalayaan, sulyapan nating balikan sa ating kasaysayan ang pagkakagawa ng ating pambansang watawat at uh, pagkakabuo ng pambansang awit ng Pilipinas. Ito ay sinulat ko at isinatinig kung saan ang veteran Filipino comics illustrator namang si Ruben Fabian ang nagdibuho. Noong nasa Hongkong si Heneral Emilio Aguinaldo, napagpasyahan nila ng mga kasama niyang opisyal na gumawa ng bandila para maging simbolo ng pamahalaang Pilipinas. Tinahi ito ni Marcela de Agoncillo at ng anak niyang si Lorenza kasama si Josefina Herbosa de Natividad. Noong May one, eighteen ninety-eight, nagwakas ang kapangyarihan ng Espanya sa Pilipinas. At noong May eighteen, eighteen ninety-eight naman nagbalik sa Pilipinas si Aguinaldo at uh, dumaong sa Cavite. Noong May twenty-seven, eighteen ninety-eight, pinasok ng mga Kastila ang Alapang pero nalipol silang lahat at nakuha ng mga rebolusyonaryo ang buong Cavite. Sa loob ng isang linggo, nabihag at naitaboy nilang lahat ang mga Kastila kaya muling sinimulan ni Aguinaldo ang pagtatatag ng pamahalaang rebolusyonaryo sa Cavite at siya ang pinakapangulo at si Heneral Mariano Trias naman ang pangalawang pangulo. Habang abala si Aguinaldo sa pagtatatag ng pamahalaan, namit ni Heneral Trias si Julian Felipe at inatasan itong makipagkita kay Aguinaldo. Samantala, binabalangkas na ni Aguinaldo ang itatatag na pamahalaan na ang pagbabatayan ay ang konstitusyon na sinulat ni Mariano Ponce. Noong Hunyo five, eighteen ninety-eight, sinabi ng kanyang tauhan kay Aguinaldo ang pagdating ni Julian Felipe na kanyang nakadaupang palad. Isang opisyal ang nagbahagi ng nota ng martsa na ginawa ng isa nilang kababayan sa Hong Kong kaya naisip niyang ibigay ito kay Julian Felipe para patugtugin. Bagamat nagandahan si Aguinaldo sa musika, nakulangan siya dito kung saan ang hinahanap niya ay isang pambansang martsa. Dahil dito, inatasan niya si Julian Felipe na gumawa ng martsang kanyang magugustuhan. Pinaunlakan naman ni Julian Felipe ang hiling ni Aguinaldo kaya lumikha siya ng isang tugtuging punong-puno ng damdaming makabayan. Kasalukuyan noong tinatalakay ni Aguinaldo at ng mga dignitaryo ng rebolusyon ang mga bagay tungkol sa estado at pamahalaang kanilang itatatag sa kabuuan, dito ipinakita ni Julian Felipe ang kinumpose niyang obra. Nang tugtugin ito ni Julian Felipe, nabighani ang mga nakarni, nanunuot sa kanilang kaluluwa at Nagbibigay ng sigla sa damdamin ang martsa nilang narinig. Taglay ng musika ang diwa at pagpapakasakit na ang kabuuan ay tumutukoy sa nag-uumapaw na pusong Pilipino. Sumang-ayon ang lahat na ito na ang musikang tatawagin nilang Marcha Nacional Filipina. Nagpagawa pa si Aguinaldo ng maraming kopya ng musikang kinatha ni Julian Felipe. Ipinahatid naman ni General Trias si Julian Felipe sa San Francisco sa Malabon para ihanda ang banda na agad na itinuro ni Julian Felipe at pinraktis ang banda bilang paghahanda sa dakilang araw ng pagpapahayag ng kalayaan ng Pilipinas na nakatakdang gawin at idaos sa Kawit, Cavite. At noong Hunyo dose, eighteen ninety-eight, sa harap ng maraming taong nagtitipon sa tapat ng tahanan ni General Emilio Aguinaldo sa Kawit, Cavite, naganap ang isa sa pinakamakasaysayang yugto sa ating bansa. Iwinagayway niya ang bandilang Pilipino sa balkonahe habang tinutugtog ang pambansang awit ng Pilipinas.